Makakausap muna natin ang ating pong Bombo International News Correspondent dyan sa may Canada, si Bombo Nowell Relatos. Good morning at welcome sa Bombo Radyo Philippines, or good afternoon or good evening yata dyan sa inyo, ano, sa may Canada ngayon, Bombo Noel.
Good evening, Bombo. So, sorry.
Si Bombo Genesis ito, kasama natin si Bombo Jai. Bombo Genesis.
Okay, Bombo Genesis and Bombo Jai. So yeah, magandang gabi dito sa Canada and good morning dyan sa Pilipinas, I believe. So tama, mainit-init pa ang resignation ni former na ngayon Prime Minister Justin Trudeau ngayong araw. Sa hindi inaasahang pangyari, inanunsyo niya kaninang umaga na siya ay bibitiw na bilang Prime Minister upang mabigyang daan ang pagpili ng Liberal Party ng Canada ng kanilang ilalaban sa susunod na eleksyon laban sa leader ng official opposition, ang Conservative Party ng Canada, Bombo Genesis.
Initially, anong reaction ng mga tao dyan after ng announcement ni Prime Minister Trudeau?
Alam mo, ilang buwan nang nananawagan ang karamihan. In fact, for the past one year, mahinang mahina sa survey in terms of satisfaction si Prime Minister Justin Trudeau. So ilang buwan nang nananawagan ng karamihan na mag-resign na siya sa mga issue kagaya ng high cost of living, mahinang policy sa immigration, at siguro naging final nail in the coffin ika nga ang panawagan or ang proposal ni incoming US President Donald Trump na magpataw ng 25% tariff sa Canada, at ito ang naging rason kung bakit pati ang mga members ng Liberal Party ng Canada ang nanawagan na upang mag-resign na rin siya, Bombo Genesis.
So kabaliktaran pala, no, kasi maalala ko noong time na pumunta sa Pilipinas si Prime Minister Trudeau, Bombo Noel, ano. Ang daming na humaling sa kanya. I mean, naging sentro siya ng mga memes dito sa Pilipinas. So diyan sa Canada pala, mga mamamayan diyan ay umaapela na somehow bumaba na siya sa pwesto?
Alam mo, 9 years na rin sa Canada si 9 years na rin bilang Prime Minister si Prime Minister Trudeau. So since the first visit niya sa Pilipinas, marami na rin ang nangyari. In fact, kahit sa mga Pilipino, ang Filipino community dito ay divided na rin ang support sa kanya. And we can say na marami-rami na rin ang hindi ayaw nila sa Liberal Party, kundi gusto nilang ibang leader na ang mag-lead sa Liberal Party para lumaban sa Conservative Party sa sa susunod na eleksyon para sa pagpili o pagpilian bilang Prime Minister ng Canada, Bombo Genesis.
Mhm. Yung sa kanyang mga ka-party mates, although nababanggit mo kanina na parang tatanggapin nila ito na medyo may magaan ang loob, ano, kasi may mga umaapela na nga na bababa siya sa pwesto dahil sa mababang trust rating niya.
Oo.
So far, may statement na ang kanyang mga kapartido?
Wala pa kasi alam mo, surprise ito, Bombo Genesis, kasi supposedly sa Wednesday merong nationwide or nationwide caucus ang Liberal Party, kasi nga before Christmas and New Year, maraming members of parliament na miyembro ng Liberal Party ang nanawagan at humingi sa kanya na magbitiw ka na kasi tatalunin tayo ng Conservative Party pag ikaw pa rin ang leader namin.
Oh.
So sa tingin ko, na-surprise sila ngayon kasi they were expecting na Wednesday pa nila pag-uusapan kung magre-resign ba siya, papalitan ba siya, or kung sino ang ipapalit sa kanya, Bombo Genesis. Pero titingnan natin kung ano magiging reaksyon nila.
Would you know kung ano yung proseso after nito, after ng resignation nitong si Prime Minister Trudeau? Ano mangyayari sa national government ng Canada, Bombo Noel?
Correct. So kasabay ng pag-resign ni Prime Minister Trudeau, nag-request siya sa Governor General of Canada na i-prorogue ang session ng Parliament.
Okay.
Ibig sabihin ng prorogue ay pansamantalang itigil muna, or kung sa pag nanonood ka ng pelikula, i-pause muna yung Parliament or yung session para mabigyang daan sila. Kasi kasabay ng pag-resign niya, ibig sabihin walang mawawala ang Prime Minister. So kailangan gawin ang tinatawag na federal election. So pag-resign niya, so ngayon naka-prorogue ang federal government or ang parliament. So pipili sila ngayon ng magiging leader nila or magiging leader ng Liberal Party. At pagkatapos, pag nakapili sila ng leader ng Liberal Party, ito ngayon ang lalaban or magiging kalaban ng official leader ng Conservative Party na si Pierre Poilievre, na siya ngayon ang malakas sa survey, Bombo Genesis. Kasi ang mangyari, ang meron kasing 338 na ridings or electoral districts sa Canada. Each riding will elect a member of parliament. At kung sino yung may maraming seats na mae-elect, eh malamang sa malamang sila yung makakapili ng magiging susunod na prime minister. At sa ngayon, base sa mga polls at base sa mga surveys, ang leader ng Conservative Party of Canada, siya ang nangunguna na si Pierre Poilievre, Bombo Genesis.
Okay. Sige, makikibalita tayo ano sa mga susunod pang mga araw about pa rin dito sa mga kaganapan dito sa political issue diyan sa may part ng Canada. Maraming salamat, Bombo Noel. Ingat ka diyan.
Walang problema, Bombo Genesis.